What's up mga buddy? Ang gagawin pala natin ngayon ay magpipintura ng pull up bar. Ayan mga buddy, nagsisimula na pala akong pinturahan yung makalawang na pull up bar. Dahil sa maulan ngayon kaya kinalawang. Kaya kailangan kong pinturahan para hindi madumi sa kamay tuwing mag-exercise ako. Bali, nag-extension pala ako dyan mga buddy para tumaas. Ayan siya dati oh. Tapos malaki yung grips niya kaya pinapalitan ko na rin ng medyo maliit. Ayan na yung pinalit ko.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till
Ayan ang mga buddy yung finish ng pintura natin sa pull up bar. Ayan, makinis na siya hanggang baba. Kahit umulan man, di na siya kakalawangin.